Mas lalakas at mas titindi pa ang mga handog na programa ng Kapatid Network sa third quarter ng taon. Ang mga dapat abangan dito sa TV5, ibibida sa isang masayang event sa Marketplace sa Taguig ngayong gabi. At live mula po sa Taguig, nasa frontline ng balitang yan, si Maoui David. Maui, kamusta na ang mga kaganapan dyan?
Hello, KaladKaren! Eto na nga, party-party ang vibes dito sa venue sa BGC. Swak para sa event mamaya kung saan ipe-flex pa natin ng bongga ang ilan nating mga kapatid shows at ilang pang mga paparating na mga exciting na TV5 programs ngayong taon. Dahil ilang minuto na lang magsisimula na ang trade launch, narito na ang ilang business partners, brands, VIPs at ilan pang celebrities. Ngayong gabi, 6 na programa ang nakalinyang ibibida ng Kapatid Network. Meron tayong comedy, romance, action, light drama at game show. Ayon na rin sa TV5 Management, kumpletong-kumpleto para sa masulit na sulit na panonood ng ating mga kapatid. Una na riyan iyong Ang Himala ni Nino na pagbibidahan ng ilang mga bagong child star at syempre si MMFF 2023 Best Actor Cedric Juan. Magpapasaya rin mamaya ang cast ng Padjak Princess ni Miles Ocampo. At ang kauna-unahang family sitcom na pagbibidahan ng isang tunay na pamilya, ang The Purse Family ng Pamilya Muhlach. Hahataw rin mamaya sa stage ang mga papasok na rin sa primetime na cast ng Lumuhod Ka sa Lupa. KaladKaren, marami pang inihandang paandar ang Kapatid Network para sa ating mga minamahal na business partners, brands at iba pang bisita dito sa TV5 Trade Launch. Kaya naman, exciting days ahead talaga para sa ating mga kapatid. Pero ito na nga, for now, maghahanda muna kami ni Andre para sa ating pag-host tonight. Kaya balik muna sa inyo dyan sa studio. KaladKaren?
Nako, talaga nakaka-excite yan. Good luck sa inyo ni Andre Maui. Maraming salamat. Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, KaladKaren. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5. K? Okay.